Kuya Rizky, nasaan ka? Halika rito.
Sasali ba ako?
Oo, malaki na <laughs> yan mo. Ayan. Para tulungan mo siya, di ba?
Hop!
Okay?
Anong kalokohan yan, ha? Anong kalokohan yan?
<laughs> Tinuturuan ko sila mag-exercise kasi
Ah, oh, very good. O, sige, paano exercise?
tumatawa.
Ha? Tumatahol?
<laughs> Lumalaki na si ano, ah?
Sige.
Si Bandam.
Patingin tayo ni Bandam. O, ganyan.
<laughs>
O, sige, exercise. Ganyan lang, para sexy. O, sige. Kuya Rizky, doon ka. Tabihan mo si Mami Rochelle.
Dito ka.
Tuturuan natin sila. O, sige, paano kayo magturo? Sige.
<laughs> O, game 1.
O, 1.
2. <laughs> Hindi ganyan.
Ay!
3.
Sige.
4.
4.
5. Sige. 6.
Ito.
7.
1, 2, 3.
<laughs>
Sige na, Mami.
Dali, ganito, ganito. 5.
5.
4.
Dahan-dahan talaga.
3.
Talagang magiling yung puwet.
2. 1. <laughs> Ikaw, Maricel, ganito.
Sige.
Okay, ano pa? Kasi
Ha? Kailangan may jumping rope. Hoop! 1, 2, 3. Paano? <laughs> Okay, gayahin niya na. Ganito.
okay, natin si Daddy. Ay, ikaw mag-ano.
Ah, mas maganda. Ganyan, no?
1.
Hoop!
Tingnan mo, tingnan niya.
1, 2, 3. 1. <laughs>
<laughs> Hindi.
Oh, ikaw.
Okay, 1, 2, 3, 4.
Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go. Hoop! 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay.
Ikaw. <laughs> Ikot mo. Talon, talon.
Ganun na.
Ulit.
1, 2, 3, ikat.
1, 2, 3, go. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs>
<laughs>
Kaya mo ang tinatawanan.
Bababa! <laughs> Good morning mga kababayan, mga kabarangay. Si Aling Rochelle ay nandito ngayon sa shelter. Nakabasa kasi ako ng mga comment ng mga followers natin, no? Na ang mga recipient daw ng Daddy Frankie team is mga nagsisitabaan na. Ngayon, nandito ako para turuan ko sila para mag-exercise. Kaya, panoorin nyo kami. So, punta lang natin ang mga recipient natin. Nandun sila sa kubo. Let's go! Ay, Bandam! Te, halika na. Punta tayo, mag-exercise tayo. Tatabaan na kayo, lalo si Bandam. Tingnan mo, ang laki ng tiyan, oh! Ha? Ako, Jun, mag-exercise tayo, ha? Halika, tara. Asan si Ate Lisa?
Ayun, Delisa, halika na. Mag-exercise tayo. Halika dito tayo. Dali, halika kayo. Si Ate Maricel din, oh. Oh, laki na ng tiyan ni Ate Maricel, ah. Mag-exercise tayo, ha? Okay? O, tara dito tayo, dali. O, lapit ka dito. Hindi, dito. Yan. Lapit kayo. So, sa basic kasi, ang start natin, yung nakapamewang. Okay? Dito, ganito, Lisa. Yan, ganyan. So, bibilang tayo ng 1 to 8, okay? Okay, 1, 2, 3, 4. Gayahin nyo lang ako, okay? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, yung jumping jack naman. Ayan. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Ah, yung ano naman, yung, ang tawag dito. Hindi ko alam ang tawag, pero yung kamay natin lalagay natin dito. Dali. Dito, Tilisa, sa kabila. Dito. Yan. 1. Ikaw yun. Ganito. 1. <laughs> 2. Ganito yung kamay dito, dito. 1. Dali. Okay. 1. 2. 3. 4. 5. Sige lang. 6. Ba? Kuya Rizky, nasaan ka? Halika rito.
Sasali ba ako?
Oo, malaki na <laughs> yan mo.
Okay, Kuya Junjun.
Ayan. Para tulungan mo siya, di ba?
Hop!
Okay?
Hop! Anong kalokohan yan, ha? Anong kalokohan yan?
<laughs> Tinuturuan ko sila mag-exercise kasi
Ah, oh, very good. O, sige, paano exercise?
tumatawa.
Ha? Tumatahol?
<laughs> Lumalaki na si ano, ah?
Sige.
Si Bandam.
Patingin tayo ni Bandam. O, ganyan.
<laughs>
O, sige, exercise. Ganyan lang, para sexy. O, sige. Kuya Rizky, doon ka. Tabihan mo si Mami Rochelle.
Dito ka.
Tuturuan natin sila. O, sige, paano kayo magturo? Sige.
<laughs> Okay, 1, 2, <laughs> hindi ganyan.
O, 1. Ay!
3, 4, 5, sige, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1.
Sige. 4. Hindi po. Hindi ganyan. Ganyan. 1, 2, 3, 4. Bakit? Huwag mo i-bend yung ano mo, Ate Maricel. Oh. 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 Ha? Energy, energy.
Oh, gano'n naman, gano'n naman.
Hep, energy.
Oh, gano'n na.
Oh.
Tingnan niyo ako.
Ha? Oh, paano?
Oh.
Hop, ang galing. Ang galing. Sige na, tingnan natin si Mami Rochelle.
Okay.
Paano?
Bilang ulit ah. 1, 2.
Ah, tatabi ako para matuto ako. Paano?
<laughs> Bibi, igaganyan nyo lang yung ano niya.
Oh, pusang gala, ang galing. <laughs>
Magulo ka.
Oh, sige na, sige na.
Okay, 1, 2, 3, 4.
Paano? 2, 3, go! Oh, paano?
1, 2,
1. Ano?
3, 4.
Sige. Ay, pampatanggal ng...
Sige, 5, 6, 7, 8, 7,
Ay, ang galing ni Maricel, ah. Sige. 1. Oh, Kuya Jun, hindi. Kuya Jun, yung ganyan na.
6, 5, 4, 3, 2, and 1.
Hindi. Tingnan mo, ganito, oh. Ayan. Oh, tapos ka. Oh, ikot, ikot.
Kabila naman. 1, 2, 3, 4.
Oh, <laughs> Ate Lisa, gayahin mo ganyan.
Ganito lang ah. 5, 6, 7, 8, 7, 6.
Hawak ka dito. Yan. Oh, igalaw mo yung baywang. Igalaw mo yung baywang. Ayan. Lipat tayo, Han, dito. Doon ka, Han. Dito. Tabihan mo sila para makita na.
Ganito.
Yan. Oh. Ikaw, Kuya Junjun.
1, 2, 3, 4.
Oh. Oh.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4. Paano ba?
5, 6.
Gayahin mo, Bandam. 1. Hop! 1, 2, 3. Paano? <laughs> Okay, gayahin niya na. Ganito.
Okay, natin si Daddy. Ay, ikaw mag-ano.
Oh, mas maganda. Ganyan, no?
1.
Hop!
Tingnan mo, tingnan niya.
1, 2, 3. 1. <laughs> Oh, ikaw.
Hindi. Okay, 1, 2, 3, 4.
Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go! Hop! 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay.
Ikaw. <laughs> Ikot mo. Talon, talon.
Gano'n na.
Ulit.
1, 2, 3, ikat.
1, 2, 3, go! Okay. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Bakit mo tinatawanan? Mali ba? Okay, sige. Ibang step naman. Okay?
Ay, ba ibang...
Ikaw naman. O, paano step mo?
Okay, ito. Tatalon din.
O, sige, paano?
Mababa, ha?
O, mababa.
1, 2, 3. Mababa.
O.
Harap, harap.
O.
1, 2.
Okay.
Harap ang baywang. Para ma-exercise ka.
Paano? O, sige. Ikaw din. Ang mababa lang.
Bababa!
O.
Patagalin. Palikod, palikod. Uy. Kalwang bandam.
Uli!
O, ikaw, Bandam. Pababa lang. O.
Nauuna yung tiyan eh.
Ha?
Yun.
O.
Harap.
O.
Dala. Yan.
Roger. Oh, baba, baba pa. Ngayon. Oh, tapos 1, 2.
<laughs> Nauuna eh.
Umaatras ka eh.
Ah, si ate, ano, Lisa, kaya? Ganun, ah.
Oh, si Ate Lisa naman. Oh, okay, ang saya.
Baba, baba, baba mo, dali.
Oh, 1,
Ayan kasi yung alam niya.
3.
Oo, simple lang.
Okay.
Ate Maricel, ikaw nga.
Oh, si Ate Maricel. Ate Maricel, dito ka.
Ganun na.
Ikaw naman. Oh, sige. Ano yung step? Ay, step mo?
Ganun na, 1. Bababa.
Pababa ng pababa, pababa ng pababa. Ate Maricel, pababa! Ayan, oh.
Tingnan mo si Daddy, oh.
Ayan, oh. Tinan mo ko, ha. Urong konti.
Sabay, sabay.
Maganda to. Pinapawisan ako. Okay? Oh. One. Gayahin mo ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Galing gumiling ah.
Bakit ako lang?
Kumakita sa'yo.
<laughs>
Lahat kayo ah.
Okay. Ano ba?
Ah, hindi! <laughs> Exercise yung kasi masakit na yung mga likod. Tanggal yung taba. Okay. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2.
Paano lang?
Tagilid, patagilid.
Uy, dali. Ganto. Ganto ka.
Sayaw!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Si Ate Maricel, oh, ang galing sumayaw, oh. No?
8, 7, 6, 5, 4.
1, 2, 1, 1, 2, 1, 2. Magaling yung kembot ni Aling Rochel. Paano? Paano yung giling mo?
<laughs> Tumigil ka.
Sige na.
<laughs> Loko ka.
Bandam, ano, ikaw naman. Oh, sa harap. Paano?
Bandam.
Paano yung alam mo kembot, ha?
May alam na sa'yo to eh.
Oh, dali.
Oh, oh, oh.
Kailangan may talon. Oh. Oh.
Tapos? Oh. <laughs>
<laughs> Doon ka humarap ulit. Oh, sige.
Dapat kay Bandam ganito eh. Kasi ano.
Bandam.
Oh, gayahin natin si Bandam.
Apo.
Si Bandam ang instructor natin.
<laughs> Dali, ganun.
No?
Ganun. One.
Talon.
Tapos gumaganon yung ano. <laughs> Ang pusang galang-galing ni Bandam ah.
Oh, di ba? Gayahin nyo. Di ba ang ganda ng exercise?
Oh, may nagpapawis <laughs> na si Bandam. <laughs> Kasi mas maganda to.
Ay, may patalikod pa pala.
<laughs>
Oh. Sige, sige. Ang galing-galing pala ni Bandam eh.
Ayan. Oh, dali, sundan nyo, sundan nyo, ganyan, dali. Yan, oh, tapos gaganon.
Oo, yan.
Dali, yung kamay, nakaganon.
Ang galing. Oh, ang galing-galing ni Ate Maricel. Paano, Ate Maricel? Dali, jump. And then, giling mo, igiling mo, igiling mo, igiling mo.
Ganon. Yan, di ba? Papawisan kayo.
Oo.
Lisa, gaya mo si Bandam.
Ate Lisa, <laughs> pinagpawisan din.
Ay, ganito ba yung Zumba?
Aba, may sumba rin na ganon, oh.
Oo.
Aba, galing ni ano ah, maraming alam ah.
Maraming alam si Kuya Bandam.
Oh, oh, pusang galang, may ganun-ganun pa.
Paano ba yung sayaw na, eh, <laughs> paano ba yun? Sino marunong nun? Oh.
Okay, okay.
Oh, ay, ang galing. <laughs> Turuan mo sila.
Ah, game, dali. 1, 2, 3, go.
Oo.
Paano? Okay, okay. Ano ba yun? <laughs> Ganyan.
Paano ba yan, Mami? Ay, puta yun.
Hindi, gaganon mo yung tuhod mo, oh, para maano, oo.
Ay, ganon? Ay, dami mong alam na posisyon, ah.
<laughs> Habno ka.
Ha? Bakit hindi ko nakikita mga posisyon mo na yan?
Dali, ganito.
Sige, tingnan na.
Secret, secret lang. <laughs>
Secret weapon.
Oh, sige, sige, tingnan natin.
Ikaw talaga. Okay, one. Dali ba ganito?
Oh, oh, ay. Oh, one, two, three.
1, 2, 3. <laughs>
Gaya, mali yung forma mo. Ganyan, oh. Oh.
Kailangan nakabend yung ano.
Ah, nakabend yung isa. Oh, oh, sige. Oh, tapos?
Ganyan lang.
Hindi, okay lang yan nakapikos-pikos. Mamaya magbe-bend din yan.
<laughs> Kaya nga, ganyan nga.
<laughs> Oh, di ba? Sa umpisa, palubaluktot yan.
Ito lang ba?
Ah, ganon. Oh, sige. Oh, one, two, three.
1, 2,
<laughs> Oh.
6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1.
Bandam, doon ka humarap. Sa camera ka humarap. Okay, yan. Oh. Oh.
O, kabila naman.
Oh, kabila naman. Oh, ako naman gayahin nyo.
Okay. Ah, sige nga.
Oh.
Naman, harap naman doon.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3. 1.
<laughs> Naman yung turo mo.
Para may straight talaga yung likod nyo. 1, 2, 3. Dito ka humarap, Bandam.
<coughs> Pinagpapawisan na si Ban.
Pawis na pawis. Baliktad nga eh. Yan. Oh. No! Ganyan na. Oh, ano mo? Yung paa, tingnan mo.
Ah, yung paa mo, ganyan.
Ganyan. Ito yung ganyan. Oh. Oh, tapos, ganyan. Hindi! Yan. Oh, tingnan mo.
Okay.
Oh.
1, 2, 2, 3, go.
1, 1, 2, 3.
<laughs>
1, 2, 3.
Ganun lang.
Ha?
Iniikot mo naman. <laughs> Ah, sige.
Hindi pa na nga ma-street.
Ah, sige.
Oh, sige. Dito. Paano?
Ah, sige na. Ganun lang.
Oh, paano?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1.
1, 2. Galing-galing ni Ate Lisa. Happy? Oh, sige, ikaw naman. Ganyan lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuya Rizky naman.
Huh?
Teka, enjoy ko pa eh.
Ano?
Enjoy ko.
<laughs> Naglag. Ibahin mo na yung posisyon mo.
Naglock na!
Hindi ko mabalik eh. Nangawit eh.
Okay, dito muna tayo kasi madilim sa kubo. Pero bago tayo kakain, kailangan mag-pray muna. Okay? Yes, magpe-pray muna tayo, ha? Okay? Sino magli-lead ng pray? Si Bandam? O, sige. O, sige, pray na tayo.
Dito na.
Name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Sana Papa Tito, sana matapapatay kumita. Sana Papa Tito, sana araw ko sa dasalan. Alam naman, ito, tanto, amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay? <clears throat> Ah, sige na, kain na tayo. Okay, Jun. Kain na tayo, ha? Okay ka lang? Ha? Masarap ba mag-exercise? Okay na ba sa ito? Ayan. <clears throat> Oh, Bandam. Saan yung sa'yo?
Ang galing na. Ang galing ng breakfast ah.
Oo, Dito ko sila nilagay kasi madilim doon.
May saging na. Ah, oo.
Dito ka.
Sige. Bigyan mo sila kanin. Very good.
Dito na. Hawakan mo na to.
Sige, ma'am.
Okay na sa'yo yan?
Oo, ma'am.
Dagdagan mo na lang ulit.
Ah, sige. Ah, ate, ano, Maricel.
Bait-bait ni Bandam ah.
Very good si Bandam ah. Sabi mo.
Yan.
Okay. Okay na? Dagdagan ko pa? Oh, sige.
Oh, pray muna tayo.
Okay. Nag-pray na kami.
Ah, nag-pray na? Okay.
Yes.
Very good.
Kanina. Okay na, kain na. Jun. Bakit di mo binigyan si Junjun nito?
Prito. Bigyan mo siya prito.
Gusto niya nakakamay.
Okay. Ayaw talaga magkamay ni Ate Lisa. Tanggalin mo na siya.
Ayoko na.
Ayaw niya magkutsara.
Oo.
Tsaka si Junjun ayaw ah.
Sarap ng saging, ha?
Okay, kain kayo ng marami, ha? Pagkatapos nating mag-exercise, kain ng marami.
Oh?
Oo. <laughs>
Sarap! Gusto mo saging ko, Han?
Ha?
Ha?
<laughs>
Yun. Sarap.
Masarap to sa umaga. Bakit wala kang okra?
Bandam. Gusto mo rin?
Dapat mag-okra ka, Bandam.
Lahat. Galing.
Patayin yung okra. Mag-okra kayo, mas maganda to. Katawan, kain kayo.
Ayan.
Okay?
Nadala ko na.
Masustansya ito, ang okra. Okay? Ikaw, John, okra ka. Ay, rice pa siya.
Ay, rice pa si Jun.
Okra ka, kain ka.
Ang dami pang ulam si Bandam. Nalagyan mo.
Da.
Ayan. Kain madami.
Kain madami, ah. Napagod si Junjun, han.
Napagod?
Oo.
Ah, kaya pala mata.
Kakain siya marami.
Yan mga kababayan. Kung noong unang pulot natin kay Kuya Junjun, napakahirap pakainin. Pero ngayon ito na yung nagsisimula ng pagganda ng kanyang health kasi malakas na siyang kumain. Ah, baso.
Ayun.
Iinuman nila. Ayan.
Ay.
Padala dito ate, baso. Meron na?
Ito na po.
Ah, okay.
Yan.
Ikaw rin han, baka pumayat ka. Ha?
<laughs> Oo, magda-diet na ako.
Ay, magda-diet ka na?
Oo.
Subo. Ay, ba't ang liit ng kagat mo?
Bakit kayo? Okay na yun.
Lakihan mo.
Ama na. Mamaya na ulit.
Pati tayo eh.
Ano ba yun?
Okay.
Nalagyan ko kayong tubig.
Ay, kanin pa si Junjun han.
Kanin pa.
Ha? Kanin pa ha? Mm-mm.
Napagod talaga si Junjun. Ah, ang galing ah. Kain ka lang ng marami, no?
Kaya Jun, sausaw mo sa suka yung ano, isda.
Para tumaba ka.
Yan. Sausaw ah.
Para tumaba ka, ha?
Mm.
Tingnan mo, oh. Siya eh. Okay na. Gutom ako ka na.
Ikaw ate, kanin pa?
Oo, ito. Ang kanin pa daw.
Si Bandam? Kanin pa, Bandam?
Kalahati pa.
Kalahati pa. Mm.
Tubig.
Ate, kanin pa ate. Kuya Junjun, ulam pa?
Bigyan mo siya.
Ayan. Kain ka madami.
Parang gusto niya itlogan eh. Di Maricel, kanin pa.
Ulamin mo yung ulam natabunan.
Hindi na.
Yan, yung prito ba? Yan, masarap yan. Okay.
Tapos kanin kayo, kain kayo saba. Masarap yan sa ano, na morning.
Upo ka, honey. Pinawisan ka, oh.
Oo nga eh.
Wala tayong towel.
<laughs> Tayo tayo. Ano ba yun?
Pinupunasan ko lang.
<laughs>
Sarap, Ate Maricel?
Opo.
Ang galing.
Marami makakain si Bandam ngayon, no? Sarap exercise, no?
Kapay.
Kanin ka pa, Kuya John? Gusto mo pa?
Kuya Junjun.
Oo, gusto pa daw niya.
Ano?
Kuya Junjun.
Oh, Junjun.
Okay na.
Busin mo yan, ha?
Na.
Sino? Eh, ikaw, Ate Maricel, kanin pa? Ayaw mo na? O, kain ka na. Lagyan natin ng ano, suka eh.
Gusto niya, Han, bigyan mo itlog. Gusto niya itlog.
Gusto niya itlog. Bigay mo na yun sa
Halika na. Oh. Ta. Sa'yo na.
Ate, dadamihan natin kanin si Junjun, ah. Kasi medyo payat siya. Pero si Bandam, diet natin konti. Taba na.
Pero maganda yan, pinagpapawisan sa umaga.
Oo, pinagpapawis. Eh, kung every morning ganyan,
Pwede maglilid si Kuya Rizky pag wala ako.
oo. Iba yung sayaw ni Kuya Rizky, ganyan-ganyan lang eh.
<laughs>
No?
Pero di ba masaya pag ganon?
Mm-mm. Bigyan natin saging si Bandam. Maganda rin kasi ito mga kababayan, yung saging.
Saba.
Vitamins yan. Ayan. Ito yung ano, ito yung tiniba namin ni Bandam nakaraang araw. Tignan nyo. Ilang araw lang, hinog na, may matamis na.
Ate Lisa.
Bigyan mo si Ate Lisa tsaka si ano.
Ate Lisa, sarap to ha.
Yan.
Oo, ma'am. Dali, lagay natin dito. Yan, kainin mo ah, pagkatapos ng rice yan.
Bigyan mo kay Maricel.
Maricel.
Ubusin mo yung kanin mo, ate.
Oo, ano mo?
Huwag nagtitira ng kanin kay magagalit si Papa Jesus.
Masama.
Lahat. Sayang ang kanin. Okay? Yan.
Lagay natin, wait lang.
Kanin pa, Bandam?
Ano?
Bakit?
Dahil.
Diet?
Diet.
Okay. <laughs> Marunong na mag-diet si Bandam.
<laughs> Marunong ka na mag-diet ah.
Kanin pa, Kuya John? O, kanin pa daw. Sabi ko sa inyo eh.
Nagutom siya talaga.
Ubusin mo yan, ha? Okay. Ubusin mo yung ulam mo.
Lumalakas na siyang kumain.
Lumalakas na kumain.
Oo, kasi payat siya eh. Sabi ko sa kanya, lakasan niyang kumain, bilisan niyang kumain.
Mm. So, pa ulam, ito pa. Ha?
Yan. Kain lang kayo ng kain para tumaba. Lalo si Kuya Junjun, no? Tsaka si Ate Lisa. Ate Lisa medyo tumaba na eh.
Lisa, ubusin mo yung ulam mo, ha?
Hindi ako maubos na.
Ha?
Hindi ko maubos na. Hindi ako nag-ulam kasi matinik daw.
Ah.
Hindi, wala nang tinik yan. Boneless yan eh.
Daing yan. Daing. Walang tinik yan. Kainin mo din to yung ano mo, yung okra mo. Kaya masustansya yan.
Dati pa.
Ah, saging pa. Ah, tubig o saging?
Tubig pa. Dati pa.
Saging pa.
Saging pa tsaka tubig.
Oh, ikaw na magbalat para matuto ka. Saging pa, Ate Maricel?
Tama na po.
Tama na.
Ikaw, gusto mo pang saging?
Oo, ma'am.
Ah, gusto pa niya.
Ah, bigyan pa isa. Ito. Para malamig.
Masarap kasi ito.
Kuya Jun, kainin mo yung saging mo.
Yan, oh. Sige lang, ubusin mo pati yung okra.
Ay, sarap ng kain nila, no?
Kainin mo, ha? Okay.
Ayan.
Gusto mo pa? Kanin pa ikaw?
Oy, very good.
Ganda yan, masustansya yung saging. Mandam, busog ka na? Ha?
Saging pa ba na?
Busog na ako.
Oo.
Ha?
Mami tubig.
Saging pa?
Ah, tubig mo.
Di na.
Ito, be.
Ha? Akala ko saging pa eh.
Ah, sige. Ayaw niya. Ah, sige na, kain na.
Busog ako eh.
Ah, kain ka na.
Nabusog ka?
Lulupo ang tiyan ko eh.
Ha?
Lalaki ulit.
<laughs>
Matagal nang malaki ang tiyan mo.
Ha?
Matagal nang malaki.
Ang tiyan ko, matagal malaki.
Malaki na.
Ito ko, yun bang damo itong papalitan tiyan eh.
Hindi na kailangan gamot pampaliit.
Ano?
Ang gamot dyan, mag-diet.
Right. Oo.
Ang damot diet.
Eh kahapon, ang dami mong kinain doon sa kainan.
Pati umiinom ka damot araw-araw, ikaw.
Vitamins yun.
Ano damot yun?
Vitamins nga yun.
Vitamin.
Oo, kasi payat ako.
Payat ka, payat.
Ikaw di Maricel?
Ikaw, sobrang mataba ka na, hindi na kailangan ng vitamins sa'yo.
The diet.
Diet ka? O, inom ka na, Kuya Jun. Tubig.
Yan, drink more water, ha? Ikaw, Ate Maricel, minom ka na ng tubig. Okay. Si Ate Lisa,
Gusto mo pa?
Umiinom na ako.
ubusin mo kayo doon, ubusin mo.
Ubusin, dapat maraming tubig.
Ubusin mo, dali. Ayan, maghuhugas siya ng kamay.
Okay.
Ay, very good.
Oh, tubig pa? Inom ka pa.
Di ba? May isip na siya. Dati-rati kung saan-saan lang yan magtatapon, pero alam na niya doon siya magtatapon ng tubig.
Water, inom. Yan.
Kunting tiyaga lang. Diba? Doon siya naghugas, hindi sa semento.
Natuto na siya.
Very good. Ah, sige, pahinga ka lang doon. Ha? Doon ka lang, pahinga ka lang. Okay. So ayun mga kababayan, no? Maraming maraming salamat at ito ang update namin sa inyo. Pinakita namin yung mga daily routine na ginagawa ng Team Daddy Frankie sa ating mga alaga dito sa shelter natin. At thank you rin kay Mami Rochelle sa pagtuturo niya ng zumba-zumba. Ang galing, no?
<laughs> Nag-enjoy.
Sino pa gustong magpaturo dyan? Si Mami Rochelle pala, hindi ko alam. Ngayon ko lang nalaman. Magaling palang, ano?
Ilang years na tayo, ngayon mo lang nalaman.
Ha? Ang galing mo palang kumiyod.
<laughs> Loko ka.
Ha? Yung zumba mo, puro kiyod eh.
Eh, syempre. <laughs>
<laughs> Ngayon ko lang nalaman yung mga posisyon. Marami ko palang alam na posisyon.
Oo, syempre, hindi ko lang pinapakita. Secret lang yun.
Ah, okay. So maraming maraming salamat po.
<laughs> Yan, maraming salamat po.
God bless po.
Yan.
Magandang morning sa atin lahat. Thank you po. Kakain na rin tayo. Ay, gusto pa ni ate yung saging.
Halika na. Oh, sige lang. Ito, oh, ang dami pa.
Sige lang, kain ka lang.
Ikaw? Ayaw mo na.
Paborito pala ni Ate Lisa yung saging eh.